Ako dyan. Wala kayo, sir.
Ito yung pe ito yung pera nga inano sa akin ni sir, oh.
Hindi ko nga sana muna ibibigay. Eh, binabas na tayo, Kuya Jerry.
Oh, bilangin mo kay Jerry.
<laughs> Bilangin mo nga, Kuya Jerry.
Ah, Jerry, kung ilan yan.
Ako kay Jerry.
Ah, baka hanapin ko yan kay Jerry.
Baka ma-hold up ka dyan.
Baka ma-hold up ko yan, baka kailangan mo naman.
Joke lang. <laughs>
Sariwakwakan na!
Ayan guys, ah, may nababasa po kasi kami na ano, uh, sineshare yung post po tapos sinasabi, uh, ganto ganyan, mga nagbabash, uh, hindi daw ibibigay yung tulong kay Kuya Jerry. Kuya Jerry, anong masasabi mo? Uh, ginagawan lang daw kitang content.
Ah, hindi kwento po. Ito po yung totoo nga tinulungan po ako talaga kasi andito na po kami sa Maynila eh.
Tollgate.
Ito na traffic lang kami dito sa ano, tollgate. Mahaba ang pila eh.
Daming inggit, no?
Mm. Ito may katunayan, lahat ng sinuot ko na to. Ito, binilan ako ni sir ng ano. Hindi to peke nga pinapakita ko sa inyo, totoo yung sinasabi ko sa inyo kasi bihira sa ta ah, tao nga nag-vlog nga tumulong na ganito, nga makauwi ako.
<laughs> Yan. Sa ang tanong, tapos na ba ang lahat?
Uy.
Hoy!
Uy, Jerry, baka umiyak ka mamaya, ha?
<laughs> Hoy!
Mhm.
Tapos na ba ang lahat, Kuya Jerry?
Hindi hindi pa naman po tapos ang ano namin nga pag-uwi ko na to eh. Makikita nyo rin nga ano, hindi hindi peke nga ba pagka ano to.
Ako dyan. Wala kayo, sir.
Ito yung pe ito yung pera nga inano sa akin ni sir, oh.
Hindi ko nga sana muna ibibigay. <laughs> Eh, binabas na tayo, Kuya Jerry.
Oh, bilangin mo kay Jerry.
<laughs> Bilangin mo nga, Kuya Jerry.
Ah, Jerry, kung ilan yan.
Ako kay Jerry.
Ah, baka hanapin ko yan kay Jerry.
Baka ma-hold up ka dyan.
Baka ma-hold up ko yan, baka kailangan mo naman.
Joke lang. <laughs> Hindi, sa iyan, Kuya.
Ha?
Sa iyan.
Hindi.
<laughs>
Ayaw maniwala na kay Jerry, ayaw maniwala.
Ali? <laughs> Sa'yo nga yan.
Sa'yo, kuya.
Yung dami nito sir eh.
Eh, ginagamit lang daw kita sa content. Hindi pa nga tapos yung laban eh.
Ah, hindi. Hindi naman sir nga ginagamit niyo ako sir kasi
Eh, bigay ko na lahat ng pera ko sa'yo.
lahat ng suot-suot ko na to sir, hindi naman ano eh, tinapon ko na nga lahat ng damit kong luma eh. Lahat ng karga ko sa kariton ko, tinapon ko na rin. Pati binila, hindi ko nga kasukat na kahit binilan niyo ako ng cellphone eh.
Yan, Kuya Jerry, sa'yo po yan. Ayan po yung nalikom natin. Ayan po yung lahat na nalikom natin na pera po. Ayan, binigay ko na po kay Kuya Jerry para po wag po yung mag-alala. Hindi naman po tumulong yung nagsasalita, sila pa yung maingay.
Uy.
Ano na?
Aray na.
Joke lang. Hindi, nakakasakit lang din ng damdamin eh. Hindi na nga po kayo nagbibigay eh, kayo pa yung dada ng dada.
Oh, masasabi mo dyan sa nagbigay, Kuya Jerry?
Eh, ito sa mga nagbigay sa akin ng ano, maraming maraming salamat sa uh, maaga kong pamasko nga binigyan niyo akong pagkakataon nga makauwi.
Naiyak ka na naman.
Eh, kasi kaya ang hirap naman kasi nga na andito ako lagi sa kalye. Ito hindi naman to biro eh. Ito totoong tao nga tumulong sa akin, hindi kagaya ng iba nga nag-video sa akin nga kunwari nga tulungan. Hindi naman ako nakauwi ilang taon na. Ngayon yung tao nga tumulong sa akin, wag naman kayo ganyan. Kasi siya, tao siya nga tumulong sa akin, hindi ano, hindi peking tao. Nakita man, nakita niyo totoo lahat to, hindi ano, hindi halong biro. Hindi siya tao nga manlulokong tao. Kasi kung manlulokong tao, hindi na ako, hindi niya ako ihahatid dito sa Maynila. Lahat ng sinuot ko, hindi niya to papalitan lahat.
Sige kuya, bilangin mo po para po malaman din nila kung magkano po yung ano.
Bilangin mo kay Jerry.
Meron din po mga gusto pa pong tumulong kaso gusto po nila diretso po kay Kuya Jerry kaya pinapagawan po namin siya ng GCash. Tapos po, ah, magkano yun? Kuya? Tapos po, ah, kaya gagawa po siya ng page para po maano po yung update sa kanya. Malaman po natin. Hindi po yung bash kayo ng bash dyan na uh, wala naman po kayong naitulong, hindi naman po sa pag-ano, yung mga may tinulong po sila pa po yung tahimik na walang sinasabi. Ano ba yaw?
Oo, oh, babayaw.
<laughs>
Wala na kayong tinulong eh. Kayo pa yung maiingay eh.
Dada pa ng dada, ano?
Tumulong na lang kayo.
<laughs> Bilangin mo kay Jerry.
Bilangin mo kay Jerry.
Ayan, Kuya Jerry yan.
May pangpunan ka na.
Malaki-laki yung puhunan niya kay Jerry.
Malaki-laki buo na yan.
Sabi nga, mag-junk shop ka talaga na.
<laughs> Ayan, may pangmotor ka na. Di ba saan mo bibili ka ng ano?
Diba? Bibili ka ng motor.
Ang dami nito, sir eh.
Dami yan.
<laughs>
Pang, kahit dalawang motor bili mo, Kuya Jerry.
Ang dami to, sir.
Kasyang-kasya yan.
Ano po yan, kuya? seventy-three thousand.
seventy.
Ang dami. Ang um, ano na lang, sir, tawag ito. Malaman natin doon, sir, sa pagdating doon. Yung itatanong na lang natin yung kung magkano.
Ganito na lang, kuya. Sagot ko na uli yung limang libo mo pamasahe. Para wala silang masabi ba? Yan po, gamitin niyo po yung sinegosyo niyo, kuya. Bawak po. One, two, three, Four.
Kaya ako doon bilas ah. Ha? Doon sa may kwan, di ka pumindot. Oo nga no.
Five.
Di ko pinindutan yung <laughs> Buti na lang ito.
Ayan po. Mga masama kuya. May pangpamasahe ka na. May pangkain ka pa.
Tingnan nyo nga po kung biro tong binigay sa akin ng ni sir sa akin.
Eh, sabi naman yung lalaki, go.
Hindi naman to biro tong ano nga ano, sabi niyo, hindi naman to panluloko eh. Hindi kagaya nung ibang nga nag-vlog sa akin nga binigay nga ang pera tapos binawi.
May ganun po ba?
Mayroon sir. Pero ito hindi hindi to ano eh, hindi to piki nga ano eh, binigay sa akin eh. Perang pera nga nahawakan ko yung sa akin pagkatapos i-vlog. Ito ipapakita ko po sa inyo nga ito totoo po talaga ng ano, isisend ko po sa inyo kung ganito ang mangyayari. Pero hindi kasi si, si sir totoo eh. Lahat ng gusto ko nakain ko. Lahat ng gusto kong nang bilhin nabili ko. Tapos sa pag yung pahinira nyo kasi yung ano, wag naman, tingnan nyo muna bago kayo magsalita. Kasi mahirap kasi yung mahinira ka ng tao nga hindi nyo pa nakikita yung totoong pangyayari.
Ah, uh, yan nyo na po sila. Ano pang gusto niyo sabihin sa mga nagtulong-tulong na sponsor po?
Sa mga sa nagtulong-tulong po nga tumulong din sa akin nga makauwi ako. Advance Merry Christmas po, Happy Christmas. Maraming maraming salamat din po. Nga ito, nakapaluwas na po ako ng Maynila nga papunta na po ng bus para makauwi. Maraming maraming salamat. Ito laking ano sa buhay ko to, pagbabagong buhay.
Ano po daw gagamitin, ano po daw gagawin niyo sa pera, kuya?
Mag-aalaga na lang po ako ng baboy kung kaya pang pang ano po sa isda. Nga makalimutan lahat yung trahedyang nangyari sa akin dito sa Kali, sa Luzon. Gagawin ko po para hindi po ako magiging ano, kagaya ng dati.
Yan po. Sana po ah, yung tulong po nila Kuya Jerry na ano, nalikom po, ah, gamitin niyo po sa mabuti.
Opo.
Sana maparami niyo po para po hindi na kayo bumalik sa dati. Maraming maraming salamat po sa mga sponsor. Thank you so much. God bless you all po.
Maraming salamat po. God bless you po. Salamat po. Maraming maraming salamat po.